Model, model.
Shout out, malapit na rin ako maging member ng JoyRide.
Magandang araw mga kasundo!
Magandang araw mga kasundo. Nako, malaki tayo ngayong araw na to dahil nandito tayo sa Diwata Pares Overload.
Diwata Pares Overload!
Tayong
Ano ba yung purpose natin? Bakit nandito tayo ngayon?
Eto na nga. Pero bago yan, syempre, eto kasakasama natin to.
Meron tayong guest. Oh, lagi natin kasama to.
Lagi natin kasama to.
At hindi talaga nawawala to.
At nagpapasaya ng ating mga kapwa kasundo sa araw-araw na kanyang pagbabak pagbabakbak. Please welcome ang nag-iisang Akla ng Cavite!
Ah!
Ayan. Bumati ka naman, Akla.
Ang taray mo!
Shoutout nga pala sa, sa lahat ng mga bikers natin dyan, no? Shoutout sa inyo at mag-iingat palagi. Uminom ng maraming tubig sa pagbiyahe araw-araw.
Yes.
Huwag maging mapili sa pasahero.
Yes. Perfect. Of course, kasama natin ang nag-iisang Diwata!
Invite, invite isang Diwata!
Hello.
Ayun.
Parang ang ganda ng mga suot ninyo, ah.
Okay.
Yes.
Siyempre, Diwata Pares Overload yan.
Parang ano, oo.
Di ba?
Oo.
Model, model.
Shout out, malapit na rin ako maging member ng JoyRide.
Yes, perfect.
Pag nagsara na ako ng Diwata Pares, mag-Joyride na lang tayo.
Dahil sabay-sabay tayo mag broom!
Bro, bro!
Thank you.
Thank you.
Ayun.
This time, may maswerte tayong makakasama
Sir Jess, ba't ba nandito tayo ngayon?
Nakabili na ako, nakabili na kami.
rin ngayong araw na to.
Kaya,
Ano yung binili mo?
Mag Yes.
stop, nagbayad na kami doon. So,
So magpapakain.
Tapos ipapamigay mo ng mga yun sa mga riders.
mga Joyride, Joyride Rider,
Yes. Malilibreng kain ng
Kaya napakaswerte ng mga riders ngayon dahil gaya ng Joyride, makakain kayo ng free soft drinks and rice.
malilibre kain. Ayun.
Sino kaya yun? Kung yung pares ko ang tikman nyo, hindi masyadong masarap. Pero kung gusto nyo ng hayop masarap, ako ang tikman.
Kaya naman, hanapin na natin ang ating bikers. Swerteng makakakain dito sa Diwata Pares Overload.
Ayun.
Let's go!
Thank you. Alam na alam mo kung saan kami pumupunta.
Actually, layo ng ginapang ko eh.
Ah!
Sin sinundan tayo, nakita tayo. Oo.
Ito niya siguro yung truck.
Baka sinundan mo kami ah.
Sabi ng mga tropa, nandito daw kayo, sir eh.
Eh!
Ay, uh, so magtawag ka na kasi marami pa tayong stub.
Sa G C, sir.
<laughs>
Mamamara ba tayo dito?
Sige, kain, pila ka na doon.
Ah, sige, sir. Thank you, thank you, sir.
Pila ka na doon, ha?
Akla, kakain ka pa ba? Ah, syempre, no.
Ang tanong, gusto niyo ba kumain ng Pares Overload?
Gutom na kayo, hindi makasigaw.
Dahil dyan, maswerte kayo, kayo yung mapalad na mabibigyan ng free.
All happy lunch! Magandang hapon everyone. Nandito kami ngayon sa Diwata Pares Overload para mag-spread ng good vibes sa ating mga bikers. Ayan, dahil mamimigay tayo ng stop para makakain dito sa Diwata Pares Overload.
Ito, sakto. Ay,
Pero kasama natin ngayon si Akla ng Cavite din.
Hindi naman talaga nawawala yan.
Hindi talaga.
Ah, syempre, lagi ako nakadikit, no? Sabi nga na rin sa akin, tagapagmana na rin. Ah!
Mga lamamara na sila. Ayan, halika.
Gusto mo kumain ng pares?
Shoutout sa lahat na nandito. Ingat
Pares.
Gusto mo kumain?
kayo palagi. Tapos na. Halika, kumain ka ulit.
Gusto mo ba kumain? Gustong gusto!
Ah.
Parang busog ka na eh. Ha? Di ba ba? Nakita kita kayo sa exam ko yun, sir. Ah, ikaw yun.
Ah, dahil dyan.
Uy, kumain. Kain na naman yun. Ah, kaya pala nandito. Sinundan tayo namin staff para makakain ka. Kapatid mo, sama mo na kapatid mo. Halika, ma'am. Halika, ma'am. Salamat. Ah, Kumusta?
Ayan na, no?
Kumusta kayo?
Sir.
Ayan.
Ayos, sir.
Ayan. So, masarap ba si Diwata?
Get, get.
Masarap? Ay, yung pares pala ni Diwata. Ah, masarap, masarap.
Masarap.
Buti nakahabol kayo. Ubos na yung stub ko. Buti nahabol kayo.
Lasang Diwata.
Thank you, sir. So, okay ka na dyan. Ayos, ayos. May palaro ako.
Ano po yan, sir?
Bibigyan ko pa ng isang linggong supply na pagkain ni Diwata kung sino yung pinakamataas sa inyong B P dyan.
B P?
Oo. Sino yung pinakamataas?
Panalo na.
<laughs> Hindi, joke.
Pagkatapos ko kumain, pwede na, magpa-B P ako.
Hindi, joke lang. Ingat kayo lagi, mauna na kami ha. Ingat kayo lagi sa biyahe.
Sige, sir. Ingat din, sir.
Swerte, swerte nyo. Kayo yung natsimpuan namin dito. Ingat, ingat. Ayan.